So hello, good morning mga katatang, good morning, good morning. May isang mapagpalang araw na naman at panibagong vlog tayo ngayon. For today's video is yung canvassing natin sa mga materyales natin dito sa papaayos natin na bahay, at yan ay sa tulong ng Team Jeorgina at sa ibang mga mag-sponsor sa aking pagpapagawa sa bahay. As of now ay mayroon na akong lista ng canvassing. Ito ay kinambas ko kahapon. Bali ngayon ay day off ko kahapon na sumaglit ako sa hardware para i-canvas to. Ito yung mga listahan ng mga bibili na ang nagbigay ng ang nag ano ng estimate na to, yung nagtanong-tanong din ako sa mga marunong mag ano ng bahay, magpanday. Diyan ako umagan ng pag-estimate sa kanila. Sila ang nag-estimate niya yung panday na baka pwede nating pag hingian ng tulong, pagpatulong, pagpagawa dito. So ito na ang ito yung listahan. Bali may video ako dito na habang nagkambas ako kahapon. So ipapakita ko yan sa inyo maya-maya lang. At maraming salamat pala sa Team Jeorgina at sa mga shoutout din po kay Doc Liz, Doc Sen at Ma'am Patmos. Siyempre sa aking team, si Bossing Boss J at si Ate Edna Husky, Ma'am Andrea Galagati at si Nanay Melda, at sa buong Team Jeorgina, hindi ko na kayo isa-isa. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At ito ang video natin kakahapon ng pagkambas. Watch this.
So hello, what's up mga katatang? Ito break time namin. Break time namin ngayon. So ngayon pupunta ako sa ano, sa hardware, sa bilihan ng mga materyales. Papalagyan ko ng, ikakambas ko yung ano, yung mga materyales na kailangan sa aking bahay at para malaman ko kung magkano lahat ang gagastusin. Bali sila ng ano, ang sinilista ko na lang ang ano, yung pinaka materyales, sinilista ko ng, inilista ng ano ko, ng panday na gagawa. Bali siya nang bahalang mag ano. Bali ang hardware na bahalang maglagay ng presyo. Samahan niyo ako guys. So ito mga katatang, naglalakad ako papunta sa tindahan, sa kakambasan ko ng mga materyales. Ayan, ayan ang airport. Lumabas muna ako, break time namin. Saglit lang naman to pag ano, pagkambas. So update ko na lang kayo mga katatang pag nandun ako sa tindahan. So ayan mga katatang, nandito na tayo sa ano ah. Shoutout kay Kuya. Nakalimutan ko pangalan mo.
Rudy.
Shoutout kay Kuya Rudy. Dito sa RE. RE Construction Supply. Dito sa Barangay Trinidad. So yan guys, nililista niya na ni Kuya yung ano, mga materyales, mga price bawat isa.
Ano yan? Oh, 265 ang pick up.
Deliver.
Din.
Pilar.
Pilar?
Pillar. Mga pero nakasa ko. 100.
So yan guys, dito yan ha, yung bibilang ko ng ano, ito sa RE. RE Enterprises. Ano yan siya talagang dito pinakamura daw na ano, mga materyales ng construction supply. Ito ng pinakamura. Presyong Manila. Kumbaga. Ano ito sa
Hardiflex. Calcium.
Ang pang ano ito, pang bungbong?
Pangbongbong, makapal na. 455.
Ang 1/4.
Muna ito. 1/4.
Amo na ito siya.
Flathead. 120 ang kilo.
Wala may kadto.
Ha?
Wala. Kaya na nalalugod.
Diri, mabiyahe sira. <laughs> Biyahe sira kuan. Tawag ini. San Joaquin. Bakit kapurado sa nimo kuan?
Kay kami doon na boss liwat. Kay
Ini naman eh. May 295 sini. May 398. Nga 8 feet. Madorak mo mo?
Andro Dakmol.
Dorak mo, 398. Umbrella nila, 80.
Barato nga di kay sa Co-op 400 ano 38.
Pako, 75, 75. 2.5, 75. Panamba. Yun. Cement.
Oo.
Oh. 275 cement. Baras, waray. Waray gid na baras. Graba. Hollow blocks, 100 pieces. Diin man ini.
Diyan niya sa Bin, sa Bliss.
O, sa Bliss ini?
Oo.
17.
Ano niya ya?
Sana.
Ah, waray ka na, waray ka sini na Mga kahoy, mga lumber, ay, coco lumber.
kahoy. Ay, ito kay.
Ah, waray ka sini. So, sige, salamat ya.
Oo. Aray, kaniyo tadi kung kaya ba niya i-deliver.
So, yan mga katatang, ito. Nakuha ko na yung mga presyo ng ano, mga presyo ng materyales. So, nilagay niya yung bawat presyo ng isang materyales. So, i-compute ko na lang to. Ako na lang magko-compute na, kaya naman magpa-compute pa dito sa kay kuya. Ayun yung may-ari ng ano, ayun yung pinaka-may-ari ng construction supply. Bali, ako na magko-compute bawat isa. Kasi nandito na yung ano, ito yung pinakalistahan na talaga ng ano niya, ng materyales na kailanganin. So, update ko lang kayo mamaya guys. Salamat.
Se! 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 Se!
Se-seen mo mata mo.
Shoutout kay Mama Rin. Se! Se! Ay, ayaw.
Meron pa ba din ang luto?
Shoutout.
Shout out, shout out dyan sa mga friend natin.
Ala si Crystal? Tal? Tal? Opay. So mga katatang, nandito naman ako sa ano, isang pinagkambasan ko rin ng mga kahoy, mga coco lumber. Ini, nakakuha mo lista?
Ano iya kay pag-iingat ko siya. Madagin sabit ko. Wala man.
I-ano mo na lang sa akin, Tal, kung makuha mo lista.
Ah, sige.
Para mamaya maisabay ko, ma-finalize ko.
Ah, send ko na lang kan.
Oh, sige, send mo lang kay Ate Annalyn mo.
Send na kami.
Oo. So, yan guys. Yeah. Kasi yung asawa niya, ay yung kapatid niya, nagtatrabaho sa mga coco lumber, sa mga lumber.
Eh, nga na ko na.
Kaya nagkambas din ako sa mga presyo para mas makabarato. Direct tayo sa kanila. So, yan.
Ay, bye-bye.
Yan, shoutout kay Mama Rin. Yan, shoutout sa mga kamag-anak niya sa Manila at sa abroad.
Oo, ito sa Dubai, si Ana.
Oh, yan, shoutout.
Mare, ay si.
Sige, te, shoutout mo na eh. Baka mapanood niya to.
Sakop ko, si Jesse sa Manila.
Oh.
Oh, di si Jesse, si Jason, si Krisa, Edgar, si Lito.
Oh, yun. Shoutout sa mga kamag-anak ni Mama Rin.
Ang si Lito liwat.
Sige, yun ay. So, yun nga, may nakambas na natin yung ano. So, sa kanila wala silang mga coco lumber. So, meron akong pinagkambasan na isa pang tindahan sa doon natin nakukuha ang mga presyo ng kahoy at may, ayan yung bali sinend lang din sa akin sa messenger yung presyo. Bali pinicturean lang nung ano kasi nasa medyo malayo siya. Kailangan ko pa sumakay para pumunta ron. Kaya pinicturean niya na lang tapos sinend sa akin yung ano. So ito yung lista ng ano, ito yung lista ng mga ibang materyales para sa mga kahoy na material kakailanganin. Ayan ang lista.